Hello, hello, good afternoon po mga kakudkod. Ayan, mga kabicolano. Mga kabayan, ito po ang sitwasyon dito ngayon sa Bicol.
Puto, may baldero to.
Ito po yung palayan eh, na inabot ng baha. So kung makikita nyo, wala nang baha, pero may mga pinsala na naiwan. Meron doon sa kabila, talagang inabot ng baha, aanihin na ang palay, sayang. Pero tiningnan namin, buo pa rin ang loob niya. Kumbaga, andun pa rin yung butil. So, pwede pa rin anihin. Pero yun nga lang, tsatsagaan. At dito daw, marami ditong mga inanod na mga gamit. Yan. Maraming mga natangay kasi dito banda pumupunta yung tubig. Yun, maagos ang tubig mga kaibigan nung kasagsagan ng baha.
Sa mga aki ko, nagtsatsaga ko mag-ani sa mga dawa mainit.
Kung naano mo, na picture mo ko tatamagayo.
So may titingnan tayo dito mga kaibigan, yung isang palayan na inabot ng baha. Aanihin na po ang palay at sa inabutan ng baha. Titingnan natin kung ano ba ang itsura or pwede pa bang mapakinabangan ang palay na aanihin na at inabot ng baha. So ito, malapit lang kasi dito yung bahay ng kapatid ko. Kaya tayo ay pumunta. So maraming basura at doon sa amin mga kaibigan ay may mga talagang busy pa. Ang daming mga gamit sa labas, nagpapatuyo. Ayan o, may inanod na container. Dito sa palayan, marami din ng mga natangay. At ito, kanino to, tingnan natin, inabot to ng baha, yung semento. May semento dito na talagang naka-stock. Kasi sino ba naman ang mag-aakala na tataas ng gano'n yung baha. So ito mga kaibigan, tumigas. Ayan, tumigas na ang dami mga kaibigan. Kasi nagpapatayo sila ng bahay. So, di ba? Anyways, ganun talaga. Ang dami.
Talagang tumigas na kasi semento to mga kaibigan. Ayan. Grabe, tumigas. Eto, pupuntahan natin. Andyan yung pinsan ko. Ito yung palay na inabot o inabutan ng baha na aanihin na. Sayang, 'di ba? So, kanina may sample na dala yung tong pinsan ko. At binuksan ko yung
Ruto, kadako pa kayo.
butil ng palay. Pwede pa. Oh, ito, tingnan mo mga kaibigan. Tingnan mo ang ginawa mo. Pagmasdan mo ang ginawa mo, Kristine. Pinadapa. Sayang talaga, oh. Yung aanihin na sana. So, tingnan natin mga kaibigan. So, ito. Ito yung itsura na ng palay. Tapos, tiningnan ko kanina, binuksan natin kung may ano pa, may bigas pa.
Rot. Kayo na na.
Kasi bigas na to eh. Kumbaga ano na, aanihin na kasi. So dahil nga natuyo na siya dito ng ilang araw. Kasi nga, maaraw na ngayon. After ng baha mainit. So tingnan ko. Kakagatin ko mga kaibigan.
Ano yung tanarot? Kadako. Puto na si Jojo.
So ito ang itsura niya mga kaibigan.
Nilaog mong bagarot.
Oh, tingnan nyo. Pwede pa to. May laman pa. Hindi ma...
Rot.
Ayan oh.
Makasarang lata lang pag bagas na niyo.
Oh, ayan. Ibig sabihin, may laman na mga kaibigan, no? May laman na. At pwede nang anong tawag dito, ipamulino sa Bicol. Pwede nang
Pag ano.
giling ba tawag dito? Milling o process ng ano, pag di nagfo-focus, no? O, ayan. Ganito. So, hindi siya natunaw. Ibig sabihin, yung aanihin na ng mga palay, kahit binaha, basta hinog na at aanihin na. Kahit bahain pala mga kaibigan, no? Buo pa rin yung butil niya, oh. At kanina, kinagat ko, malutong na. Ang tawag dito, matigas. So, ibig sabihin, pwede na itong ipamulino, ipagiling. Hindi ipagiling sa yung milling process niya para matanggal yung balat. And pag ganito na siya, so pwede na itong isaing mga kaibigan. So, ito yung ginawa ni Kristine. Kung nasaan ka man ngayon, Kristine, huwag ka nang babalik.
Ayan, sa mga magsasaka natin dyan, no, talagang kawawa, lalo na yung mga palay na hindi pa hinog. Yung mga palay na talagang stage ng palay, yung pahinog pa lang, yung parang yung katas pa lang, yun ang delikado. Hindi talaga siya nakakaligtas sa baha. So, ibig sabihin, talagang wala kang mapapakinabangan paghupa ng baha. Pero ito mga kaibigan, tignan nyo. Inabot ng baha, aanihin na yung palay, pero andito pa rin yung butil niya sa loob. Yung di pala butil, no, parang bigas, buo pa. So, ayan. Ang problema nito, sino ba ang aani? Dahil pag ganito siguro, depende siguro, no, kung paano pa to aanihin. Depende kung ano yung usapan ng may-ari at ng mag-aani ng palay. Ayan, no. Yan, day, lahat yan, day. Nakadapa. Ay, ang dami talaga. Oh, sayang. Yun nga lang, pagtsatsagaan. Pagtsatsagaan to. Kasi sayang, andito pa yung bigas. Yung ano, ito, oh. May laman pa. Di, kailangan nating pakita sa kanila na itsura. Ito, oh. Buo pa. Ito yung ano nyo, oh. Dumapa, mga kaibigan.
Diyan na.
Sige lang, okay lang.
Kaya makatungtong, malaboy dyan.
Ayan, mga kaibigan. Ang sitwasyon after ng bagyong Kristine, paghupa ng baha. Hello, hello mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa rooftop, sa bahay ng aking kapatid. At kung nakikita nyo, yung brown na yan, yung mga tawag dito, mga palayan. Ayan, inabot yan. Pero yung iba dyan, mga kaibigan, ay wala ng palay. Pero dito sa bandang to, pinuntahan ko yan kanina, may palay yan. At yan yung aanihin na at bigla namang bubaha. So, inabot ng baha. Kaya nakita natin kanina, pwedeng pwede pa. Basta kailangan lang talaga gamitan ng harvester o mano-mano. So, ito rin yung sitwasyon dito sa ibang area. Ito ay dito pa lang sa bandang area ng Minalabac. So, hindi pa natin alam dun sa ibang area din kasi alam ko marami talaga dito mga magsasaka ang talagang napinsala ang kanilang mga anihin. Lalo na po yung mga maghihinog pa lang yung palay, yun talaga ang talagang sayang. Pero pag hinog na at inabot ng baha, pag humupa ang baha, nandyan pa rin, nandyan pa rin ang butil.
Masasalba pa. Yun nga lang, pahirapan kung paano anihin. Pero yung mga talagang nag-uumpisa pa lang na yung stage na magkakaroon pa lang ng laman or yung stage na papahinog pa lang, yung gatas pa yung palay, yun ang talagang sayang. Walang maisasalba, mga kaibigan. So ito naman yung lettuce ng aking kapatid dito. Mga kaibigan, during yung baha, andito to sa taas, 2 or 3 weeks na siya nakatanim. Kaya ngayon, ready to harvest na to. Ito yung variety na, ano to? Olmeti. Ang variety nitong ating binibenta ditong lettuce ng kapatid ko. So, meron sila ditong dalawang or dalawa, 2.5 na tray. So, sa mga bibili dyan, so,
May dalawang na-destroy nung bagyo.
Dalawa. PM is the key lang. So, may dalawa pa lang ganito na sold out na pala ito, mga kaibigan. So, maraming nag-order talaga. Kasi nga naman, pagkatapos ng bagyo, mga kaibigan, ay talagang pahirapan ng gulay. So, may dalawang tray pala, mga kaibigan, na hindi siya na tumubo. So, parang nadistroso. Hindi ko alam kung sa bagyo, siguro apektado rin yung klima, di ba? So, ito, maganda tong klase, di ba? Ang ganda nito. Sarap nito, mga kaibigan, sa salad, sa sandwich nyo, di ba? Kasi kung puro karne, hindi maganda sa ating katawan.